Wagi. Wagi ko nagdala ng extra ng kahapon abo bidin.
Ayan si nanay. sixty-nine years old si nanay. Trabaho lang niya mag-braid. Oh.
Nagdala ko ng pagkain.
Maglako ng pagkain, tagi isang daan. Ayan. Tapos, may asawa siya pero paralyzed na daw. Ayan. Kaya ang hirap din pagka hindi ka magsipag dito sa Boracay.
Mahirap talaga na.
Mahirap ang buhay. Ayan. Mag-ano si nanay.
Sarawat mo.
Ayan, nagtitinda siya ng ano. Habang nagbe-braid siya, nagtitinda rin siya ng mga pagkain. Ayun si kuya. Nakailan na si nanay? Nakatatlo na. Utang pa yata no nanay.
Mamayang hapon pa yan.
Mamaya pang hapon ng bayad kasi wala pang nagpapaano-ano. Mm.
Minsan pa.
Mm. Hindi.
Nandun na, andun andun kanina sa ano, eh, sa may
Liliga?
Hindi, nakaligo na, nakaligo na sila.
Maliligo ka pa ba?
Ikaw, ma. Ikaw na lang, ma.
Hintayin ko lang si Ate Tike, sumama rito si Ate Tike. Ha?
Patapos na ba yan?
Oo.
May dala ka na ba? May dala kang pera, kuya?
Bakit? Bakit nagbigay naman nagbigay ako isang daan.
Ano kay nanay? May pa dalawang daan. Kaya kay nanay, pambili niya.
Balik ka, babalik yung mama ni Keiko.
Ah, saan?
Hindi, galing na ako doon.
Kaya mga bata. Saan pera?
Ibigay ko na kay nanay.
Ayan. Sabi ko kay nanay, sixty-nine na siya, kailangan mag-retard na siya. Hindi daw pwede.
Kasi may maintenance pa ng mister ko.
Nagme-maintenance daw yung mister niya. Ano ba iniinom ng anak ninyo? Ay, ng ta- asawa niya, nay?
Ng para lang sa diabetes.
Ala, ang dami kong metformin, mother. Naiwan ako sa Manila. Pinamimigay ko din. Kasi diabetic din ako.
Hmm.
Pero nanay, mas mabuti, ano, herbal, nay.
Oo, minsan bumibili ako ng herbal minsan.
Kasi nanay yung ano eh, ako tinitigil ko din ang pag-inom ng metformin.
Hmm. Ay, may pagkain si nanay isang daan. Rice, ulam.
Ma'am. Hmm.
Rice ang ulam, ano?
Rice at ulam.
Rice at saka, ayun oh, ang laki nung ano oh. Yung dilaw oh.
Ngayon na, ma.
Nine
Wait pa lang.
Eight pa lang.
Isang oras at kalahat.
Saan ba kayo? Ma-island hopping?
Hindi po, Nay.
Hindi, uwi po.
Ah, uwi na kayo.
Uuwi na kami sa Manila.
<laughs>
Pasibo naman kami, Nay.
Ano, wala nagchat-chat? Kumusta sila? Naka-check-in na kaya sila?
Hmm. Check na. Hindi wala ka ba yung cellphone?
Okay na daw sila?
Andun yung resibo ng hotel.
Bakit ba may resibo ng hotel? Anong gagawin sa resibo ng hotel?
Hotel. Isang side na lang.
Oo.
Dito ko na lang nga ilagay lahat eh, para makasablay ko sa kabila.
Kami makasuklay eh. Para kami mga buruha.
<laughs>
Love is, love is.
<clears throat>
Papadala yung pagkas pagkaklo. Ehem, ehem.
At kinano ng ano, lalamunan ko, nagdadry. Nagsend ako ng ano yung ano, si Tita Stella.
Magkano?
Huwag daw ihayaang madry yung throat daw.
Tapos,
Inom daw ng lukewarm water.
Wala ka bang ano, Difflam na dala?
ilan isa?
Ibigay mo sa kanya. Para hindi siya ubo na ubo mamaya doon sa aeroplano.
Hindi lang, <laughs> hindi mo sasabihin. Mamaya pagsaplay. Para di siya ubo ng ubo sa airplane.
Magmamasa ko mamaya.
Dragon Boat, oh. Ho, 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 ho.
Naligo na yung tatlo doon.
Sino tatlo?
Sila, ma'am.
Sino ma'am? Papa. Ginising ko na yun, eh, di ba kanina?
Kanina pumunta ako doon sa radio yung pinto, hindi ako makapasok.
<laughs> Bakit nandun dami namin C R?
Hindi pa, kuya.
Di, di ba talaga gusto?
Ang alin?
Kaya?
Hindi, wala nga akong pambili.
<laughs>
Gusto ko yung isa si ano Rasid dahil utang niya. Ibigay ko din kay Seni. Kung bibili siya. Panatulo na na ng sipon ko.
Tao. Um, ayan. Ah. Pag kayo po'y napunta rito sa Boracay, hanapin ninyo si nanay. Ayan. Anong pangalan, nanay?
Nili.
Nelly daw, si Nanay Nelly. Nagtitinda siya ng almusal at saka nagbe-braid si nanay. Punta kayo rito sa tabing dagat. Ayan o. Si Nanay Nelly. Para naman makaano si Nanay Nelly. Punta kayo rito sa Boracay.
Pinaprint ko sa Face Village ang ticket natin. Ang kapal eh. <laughs>
Pinrent nila.
Bigay ko sa'yo.
Magkano bayad?
Hmm. Yung sa Cebu nga natin, di pa nakaprint eh.
Oo. Pwede mo pa pinaprint sa kanila.
Na, sana pinaprint mo na rin sa kanila.
Ako kayo naman. <laughs> Sabi, may butong yan.
Sino bang nag-print sa inyo?
<laughs> Baba.
Babae? Wala tayong bading doon?
Bakit masungit yung bading?
Hindi, mabait.
Hindi, yung bading mabait.
Yung babae masungit.
Hindi lang pala tawa, pero okay naman.
Mabait. Niloloko ko nga kanina eh. Sabi ko, good morning. Walang ngiti.
May ba pala ako?
Ilang kayo dyan doon?
Lagi na aga na mag-serve. Dapat may araw tayo na puro puti pala, no? Ang set page namin.
Hmm. Bigyan ng kutsara nga.
Ay, hindi ako ano. Mga employee pala yun. Galing mo pag pagka, ano, pagkadao, ang bilis mo. Baka may sumakay mo, ang bilis eh. Yung jet ski, ay speedboat. Wala bang ganyan sa Mindoro? Hindi, hindi ka nakadaan.
Meron sila.
Ha?
Sila Bimbo, yun yun.
Merong speedboat?
Meron din ganyan jet ski doon sa Balite.
Ha?
Meron din doon sa kabilang side, sa Balite. Mga nag-jet.
Jet ski yun.
Ano yan?
Speedboat, madami yan.
Ah.
Hindi. Diyan din sa tiga?
Mm, anim yan eh.
Ah? Ba't may dyan sa side?
Anim.
Isang side ka lang.
Sa side na lang.
Ayun, nagagano na din yun. Tama na, dito lang. Para hindi na sumabog dun sa mukha ko.
Ala.
Eh, breed ko na lang ito.
Mm.
Love you.
twelve forty-five pa tayo.
nine thirty.
Hindi yung ating ano, flight.
twelve forty-five. twelve thirty-five. Ayun.
Bakit na? Ang bilis din nila, ano, alas siyete na yun nung umalis sila eh.
Tsaka ano na?
Hmm, naka-check-in na.
Airport.
Check-in na nga sila.
Ay, ganda niyang ginawa dyan sa sa dito. Hindi ka naman nasa bundok.
Huwag mo sabihin kay Ma'am Marlita na wala akong dala. Na ano? Hayaan mo siya. <laughs> Paano niya i- i-check yung gamit.
Ah, may wala ka palang dala mo? Kaya yung isang bag, di ba? Yung blue.
Naka-live pala.
Loka-loka.
Nandito ako eh.
<laughs> Naka-live pala.
Mm.
Hindi naka-live, naka-video.
Naka-video.
Hindi lang marunong mag-edit.
Aray. Eh, di ba pinadala ko na nga yung maleta?
May mga canceled flight sa AirAsia. Yun nga yung mga flight natin na na-cancel. Na na-move. Bakit canceled flight?
Hindi nila, hindi nila napuno.
Ayun ba? Ah, ano?
Tapos na-transfer sa ibang ano. Hindi na mo na-transfer sa iba. Ikaw yung sa'yo, may mga sobra-sobra din yun.
Hindi ka naliligo, Tita?
Maliligo.
Ah, wala nang sobra yung sa'yo.
Ba't linagyan ko ng gel?
Gel?
Matanggal din yan.
Ah.
Hindi.
Hindi ka matatanggal? Huwag mo na lang basa yung buhok mo.
Ano, dito na lang mag-shampoo ka, ma'am. Dito na lang at saka dito.
Ano, ilagay na lahat yung ano?
Oo, dito na lahat.
Ah?
Tara nanay, thank you.
Yung mukha ko nangitim, oh. Ayan, guys, si nanay, okay?
<laughs> Hello.
Punta kayo ng ano rito, Boracay. Hanapin si nanay. Thank you, nanay.
Thank you.
Balikan ko kayo, nanay. Ah.